Sunday nga pala ngayon at pagkatapos naming mag-breakfast, excited na ako, nag-ready. Pupunta kasi kami sa market, magbibenta ako doon, sasali ko for the first time. Alam nyo kasi ako, mahilig akong magbenta ng mga bagay-bagay. Nung bata pa talaga ako, tinatawag na akong negosyante. Elementary pa lang ako, nagbebenta na ako sa classroom namin ng mga stick o tsaka munchkins. Si Mister nga pala ay nanonood ng busy-busy sa rugby. Ito nga palang national sports dito sa New Zealand at after, nakumbinsi ko na rin si Mister na i-drive ako papunta sa kabilang town kung saan yung market. Ihahatid nila ako. 15 minutes lang naman yung drive, kabilang town lang to kung saan kami nakatira. Ito nga palang tinatawag na Ngatea. Itong town nga pala ng Ngatea, ang dami-dami ditong mga farm at ang dami-daming mga bakang nadadaanan kapag ikaw ay napapunta dito. Sobrang late nga pala ako sa pagpunta ko doon. Lahat na yung mga stalls ay nakasit up na, ako lang ang hindi. Ito nga pala mga tinitinda ko. Of course, nakasupport yung buong pamilya. At si Mister at yung mga anak ko ay uuwi na pala kasi medyo may sakit yung dalawang kambal. Alas 9 kasi hanggang alas 2 yung market. So, 5 hours ako dito. Ito nga pala mga paninda ko. Meron ako ditong macrame plant hanger, mga bag, woven bag, beach, pang summer na summer. So meron na akong paninda na mga fan at saka mga pots. So nagbayad nga pala ako, nag-book ako dito online at nagbayad ako ng $25 or 800 pesos yung lamesa. So paupo-upo lang ako dito, plastic tub pa lang inupuan ko kasi hindi ako nakadala ng upuan. Nakalimutan ko kasing dalhin yung camping chair at after ng 5 oras ay nag-pack up na kami kasi medyo quiet na, wala na masyadong tao at ayoko magsayang ng oras. So sinundo na ako ng mag-ama ko at nakabenta ako ng mga pots at saka bag at yung portable na fan. Gustong gusto pala nila dito gamitin yung napaka-cute na fan. Total na $300 or 10,000 pesos ang kinita ko ngayon sa market. Pagdating namin ng bahay ay agad si Mister nagluto ng hapunan. So siya ang magluluto ngayon, nag-volunteer si Mister. At ang lulutuin nga pala ni Mister ay beef curry with shrimp or prawn. Naghiwa nga pala si Mister ng sibuyas, coriander at saka luya. So ayan, ready ready na magluto. Ilalagay lang pala ni Mister yung cinnamon stick, cardamom pods at saka mustard seed. Naglagay din ng coriander seeds. Pagkatapos ay nilagay ni Mister hiniwa niyang sibuyas kanina, ginger at saka ihahalo na rin yung meat natin, yung karne ng baka. So ayan na. Uukay-ukayin lang ng mabuti. At pagkatapos ay maglalagay ng graham masala.
onion powder, at saka curry powder. Si Mr. talaga sobrang hilig magluto ng curry. Alam nyo kasi, may lahi si Mr. na Indian. Maglalagay din si Mr. ng canned tomato at saka uukay-ukayin lang natin ito. Mag-a-add lang ng tubig konti at pagkatapos ay hahaluin na natin ito hanggang sa maghalo-halo yung mga sangkap. Sisimmer muna ito ng isang oras at while naghihintay kaming maluto, ay nagtupi muna kami ng damit ni Mister. At dahil hindi nga kumakain ng curry yung mga anak ko kasi medyo maanghang, so nagluto din si Mister ng ibang ulam. Nagluto lang naman si Mister ng sausage at saka broccoli, naglagay na rin ng rice para sa kakainin ng mga bata ngayong gabi. Delish. Ooh. Let's eat dinner. Dinner. You eat dinner, guys. So our dinner for tonight is... <clears throat> What is this, my dear?
And what?
Prawn and beef curry.
Prawn and beef curry with rice. And papadam. Where's the papadam? Papadam made by Mr.
I'm finished. Spicy.
Good boy. Why don't you eat your broccoli?
Eat some broccoli, please. Come on.
So let's try Daddy's curry. Beef curry. <laughs> What's wrong? Huh? What's wrong, love? What's wrong with you? Why you like that? Huh?
Yeah.
There's a lot of stuff happening in the next couple of weeks, guys. Go do something else for
Mom, what's your favorite food?
My favorite food is... What's my favorite food? I think.
Curry.
Curry. Daddy's curry.
Wait.
What's that, baby? The pop.
Papadum.
Papadum.
No, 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 no. No one that you made the yellow rice.
Hello.
Yeah, I swear to God.
I killed you.
What's your favorite fruit, Mom?
<laughs> My favorite fruit is mango.
My favorite fruit is watermelon.
Watermelon, very good.
My favorite fruit is my favorite my fruit is grape.
Baby. And the other one, the one you ate yesterday.
Grape.
The red one.
Strawberry.
Strawberry.
Yes! You love strawberry?
Grape, Green grape.
What happened to the right?
Simpleng-simple lang yung dinner namin tonight at sobrang sarap talaga ng beef curry ni Mister. Pagkatapos namin kumain, ay sabay-sabay kaming naglinis ng kusina. Pagkatapos ay nag-shower si Mister with Silas. Tinapos ko na pala ang paglilinis. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!